Hey, good morning, good morning, good morning. Ito tayo mag-change oil ng Mio Fino 2011 model. Ayan o. 2011 model Mio Fino. Ayan. Ang unang gagamitin natin pag-change oil ay meron ka dapat na 14. Ayan o, 14 na ratchet. Yan o, ratchet. Kasi para hindi ma-loose thread yung tornilyo. Ayan. Ito ang gagamitin natin change oil. Tapos, ito, lagay ng langis para hindi kumalat. Ayan o, gumamit ng langis. Lagay ng langis. Tapos, importante imbudo. Ayan o, para hindi masayang yung langis. Para hindi matapon. Tapos, ito pinakahuli. Ayan, langis. Hindi nyo iubos to, 1 liter to. 800 ml lang ang ilalagay nyong langis. Ito, Shell Advance pula. Ayan. Simulan natin ang change oil. Ayan. Ayan. Tatanggalin natin ito. Ito, unang-unang ilagay mo. Tapos saka mo ilalagay yung ratchet. Ayan. Ilagay mo yung ratchet. Tapos ang pihit nito pa kaliwa. Ayan. Dali lang. Tanggal agad. Importante mayroon kang ratchet. Tapos lagay mo na to. Ayan. Dali lang Ayan. Tapos pagbalik, ito, punasan mo muna to. Ayan o. Punasan mo muna ng basahan na malinis. Ayan o. Tapos ito. Ayan. Pagbalik nito, ito, iuna mo muna to. Pagbalik, paloob. Ayan o. Ayan. Tapos saka mo ilagay ito. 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 Hindi ka malilito to. Ang paghigpit nito, pakanan. Kanina pabukas, kaliwa. Ito naman pakanan. Ayan o. Yan mo lang. Yan. Tapos ito, ius nito. Ayan. Yan lang. Ganyan lang mga paps. Pag-change oil ng Mio Fino. Ayan. Tapos, Lalagay mo na yung ano, imbudo. Hugasan mo muna. Hugasan mo muna ito. Ito na yun. Malinis. Malinis na malinis yung imbudo. Yan. Tapos lagay mo. Tapos lagay mo natin ang langis. Yan. Hugasan natin. Yan. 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 Ay, ito. Ubusan na naman. Ayan, mga kapaps, huwag niyo ubos yung 1 litro. 800 lang. Yan, okay na. Yan. Tapos, balik mo na to. Yan. Balik mo na. Yan, tapos, kita mo ng price. Yun. Ayos. Ayos na. Okay na.